Sige, pag-usapan natin ang kumpiyansa sa sarili. Alam mo ba, ang self-confidence ay hindi lang basta pakiramdam. Ito ay pundasyon ng ating tagumpay at kaligayahan sa buhay. Kapag may kumpiyansa ka, mas madali mong nahaharap ang mga hamon, mas bukas kang sumubok ng bago, at mas nagiging totoo ka sa sarili mo. Minsan, parang lahat ng tao ay maayos ang lahat, hindi ba? Pero ang totoo, lahat tayo ay may mga insecurities at mga sandaling nagdududa tayo sa sarili natin. Ngunit ang pagbuo ng kumpiyansa ay hindi isang magic trick. Ito ay isang grupo lang ng magagandang gawi na paulit-ulit nating ginagawa araw-araw. Kaya narito ang twenty tip para matulungan kang mas maging maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili. Unti-unti. Tandaan, hindi mo kailangang gawin lahat agad-agad. Ang mahalaga ay magsimula ka kahit sa maliliit na hakbang. Una, kilalanin ang iyong sarili. Maglaan ng oras para magmuni-muni. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang nagpapasaya sa akin? Ano ang mga bagay na gusto kong matutunan o baguhin? Alamin kung ano ang iyong mga kalakasan at kung ano ang maaari mong pagbutihin. Kapag naiintindihan mo kung sino ka, mas magiging komportable ka sa iyong sarili. Minsan, nakakatulong din na magsulat ng listahan ng iyong mga strengths at areas for growth. Pangalawa, magtakda ng maliliit na layunin at abutin ang mga ito. Hindi kailangang malaki agad ang goals mo. Simulan mo sa mga bagay na kaya mong gawin araw-araw. Magtakda ng maliliit na layunin kahit ang pag-ayos lang ng iyong kama. Ang pagtupad sa maliliit na tagumpay na iyon ay nakakatulong sa iyong magtiwala sa iyong sarili. Sa bawat natatapos mong gawain, nadadagdagan ang tiwala mo sa sarili mo. Pangatlo, magsalita ng positibo sa iyong sarili. Ang self-talk ay napaka-importante. Sa halip na sabihing hindi ko kaya, sabihing kaya ko ito. Ang mga salitang ginagamit mo ay humuhubog sa iyong pag-isip. Subukan mong maglagay ng mga positive affirmations sa salamin mo o kaya sa phone wallpaper mo. Pang-apat, iwasan ang paghahambing ng iyong sarili sa iba. Sa panahon ng social media, madali tayong matukso na ikumpara ang sarili natin sa iba. Ang paglalakbay ng bawat isa ay natatangi. Huwag mong ihambing ang iyong mga behind the scenes na sandali sa highlight reel ng iba. Lahat tayo may kanya-kanyang oras at paraan ng pag-abot ng pangarap. Panglima, alagaan ang iyong hitsura at ang iyong sarili. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpapakita ng respeto sa sarili mo. Magbihis ng komportable at alagaan ang iyong sarili. Kapag maganda ang hitsura mo, maganda rin ang pakiramdam mo. Minsan, ang simpleng pag-aayos ng buhok o pagsuot ng paborito mong damit ay nakakapagbigay ng boost sa confidence mo.
Pang-anim, matutong tumanggap ng papuri. Maraming tao ang nahihiya o nailang kapag pinupuri sila, pero mahalaga na matutunan mong tanggapin ito. Kung may pumupuri sa iyo, sabihin lang ang salamat, tanggapin ito ng may ngiti. Ipagdiwang mo ang mga magagandang bagay na nakikita ng iba sa iyo. Pangpito, harapin ang iyong mga takot. Lahat tayo may kinatakutan, pero hindi ibig sabihin na hindi natin ito kayang lampasan. Harapin ang iyong mga takot, unti-unti. Nagiging mas madali ito sa bawat pagsubok mo. Kahit maliit na hakbang lang, basta patuloy kang sumusubok, lumalakas ang loob mo. Pangwalo, mag-ehersisyo. Hindi lang ito para sa katawan, kundi para rin sa isip at damdamin. Ang ehersisyo ay hindi lang para sa iyong katawan, ito rin ay nagpapagaan ng iyong kalooban at nagpapataas ng iyong pagpapahalaga sa sarili. Kahit simpleng paglalakad, stretching o pagsayaw sa kwarto mo, malaking tulong na ito. Pangsyam, matutong magsabi ng hindi. Hindi mo kailangang palaging sumang-ayon sa lahat ng tao. Ayos lang na magsabi ng hindi. Ang mga taong may kumpiyansa ay nagtatakda ng malusog na hangganan. Kapag natutunan mong magtakda ng boundaries, mas nirerespeto mo ang sarili mo at mas nirerespeto ka rin ng iba. Pansampu, magbasa ng mga inspirational na libro o artikulo. Ang pagbabasa ay nagpapalawak ng pananaw at nagbibigay ng inspirasyon. Magbasa ng mga kwento ng tagumpay. Hayaan mong maging inspirasyon ka ng mga paglalakbay ng ibang tao. Minsan, isang kwento lang ang kailangan mo para muling maniwala sa sarili mo. Panlabing isa, iwasan ang mga negatibong tao. Piliin mong palibutan ang sarili mo ng mga taong nagbibigay ng suporta at positibong enerhiya. Lumayo sa mga taong nagpapababa sa iyo. Protektahan ang iyong enerhiya. Panlabing dalawa, tumulong sa iba. Ang pagtulong ay hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa iyo. Ang pagtulong sa iba ay nagpapataas ng iyong kumpiyansa at nagpaparamdam sa iyo na pinahalagahan ka. Kapag nakikita mong may naitutulong ka, mas nagiging proud ka sa sarili mo. Panlabing tatlo, magsanay sa harap ng salamin. Subukan mong magsalita, ngumiti, o mag-practice ng presentation sa harap ng salamin. Magsanay magsalita o magbigay ng presentasyon sa harap ng salamin. Malaki ang naitutulong nito sa iyong kumpiyansa. Makikita mo ang sarili mong nag-i-improve at masasanay kang maging kalmado at natural. E panlabing apat, matuto mula sa iyong mga pagkakamali. Lahat tayo nagkakamali. Pero ang mahalaga ay natututo tayo mula rito. Ang mga pagkakamali ay mga aral, hindi mga kabiguan. Matuto mula sa mga ito, huwag manatili sa mga ito. Gamitin mo ang mga pagkakamali bilang gabay para maging mas mabuting tao.
Panlabing lima, panatilihin ang magandang tindig. Ang body language mo ay may malaking epekto sa nararamdaman mo. Tumayo ng tuwid, lumakad ng may kumpiyansa. Ang iyong body language ay nakakaapekto sa iyong nararamdaman. Kahit hindi ka sigurado, subukan mong maglakad na parang kumpiyansa ka, makikita mong unti-unti, nagbabago rin ang pakiramdam mo. Panlabing anim, magtago ng journal o isulat ang iyong mga nagawa. Ang pagsusulat ay nakakatulong para makita mo ang progreso mo. Isulat ang iyong mga pang-araw-araw na tagumpay gaano man kaliit. Ito ay patunay na ikaw ay umuunlad. Sa paglipas ng panahon, makikita mo kung gaano ka nakalayo sa dating ikaw. Panlabing pito, palibutan ang iyong sarili ng mga positibong tao. Ang support system ay mahalaga sa pagbuo ng kumpiyansa. Manatiling malapit sa mga sumusuporta at naniniwala sa iyo. Sila ang magpapaalala sa iyo ng iyong halaga kapag nakakalimot ka. Panlabing walo, matutong makinig at matuto. Ang pagiging bukas sa opinyon at kaalaman ng iba ay nagpapalawak ng iyong pananaw. Huwag matakot matuto mula sa iba. Ito ay tanda ng lakas, hindi kahinaan. Ang bawat tao ay may maituturo sa atin at ang pagkatuto ay walang katapusan. Panlabing siyam, matuto ng bagong kasanayan. Ang pag-aaral ng bago ay nagpapalawak ng iyong mundo at nagpapataas ng self-esteem. Subukan ang isang bagong bagay, pagluluto, pagtugtog ng gitara, o isang bagong wika. Bawat bagong kasanayan ay nagpapataas ng iyong kumpiyansa. Hindi mo kailangang maging eksperto agad. Ang mahalaga ay natututo ka at nag-enjoy. Enjoy. At panghuli, maniwala sa iyong sarili. Walang ibang makagawa nito kundi ikaw. Paalalahanan ang iyong sarili araw-araw, sapat ako, karapat-dapat ako, kaya ko ito. Ang self-belief ay parang muscle, kailangan mong sanayin araw-araw para lumakas. Lumalago ang kumpiyansa, isang gawi sa bawat pagkakataon. Simulan ngayon at panoorin ang iyong sarili na magbago. Tandaan, ang bawat araw ay bagong pagkakang sarili mo, mahalin ang sarili mo at, at magtiwala sa sarili mo. Ang tunay